Ah, mao ra ning kuha namo guys kay sulog-sulog. Uhahay! Maayong buntag kaninyong tanan guys, no? So mamukot day tarong buntagan, no? So kuyog na ako akong uyab, syempre. Basig makakita taglain ni kuyog siya. Na so guys, no, adto tas Malubago kay pakuha na ang budlatan. Ang atong himuon karon, manaan ta guys. Iana ra na siya. So ug di ta maglihok, di pud ta kakaon. Busa ato ning panghimuslan ang atong pukot ug atong gamiton. Tara guys, di nami sa Barangay Malubago. Unya, ang atong kauban karon sa paglawod, way lain kundi ang atong pinsan. Tara guys, so morning motor atong gamiton ron. Unya kay tuog pa man atong pinsan, so atong pukawon taod-taod ug matik diha. Tara guys, so magsinsay na ta kay hapit nang mabuntag. So inana ra na guys, magsinsay sa pukot. Siyempre bago ta molawod ato nang sinsayon para husay unya og grasyahan makadaghan tag kuha og makapamahin pa tag isda. So tara guys, tapos na mig kalaskas, unya siyempre maglawod na ta. Na guys, so dulom-dulom pa ron, mga alas 4:30. Sakto man gud ang panaan sa budlatan guys, kanang sakto mo pawa ang adlaw, tuwa na tas lawod. Para pag tuwa na tas lawod, so makataan dayon ta. Unya og inigbitlak sa adlaw, ato na po ng birahon. So there guys, so nagtaktak na ta. Taktak dayon matik. Og matik tapos na taghulog sa atong pukot guys, no. Dara guys. So buntag na, unya ang una namong gibirada nga pukot, ang pukot sa akong pinsan, unya wa gid maalo ang nagkawat sa iyang pukot, no. Gikawat pa taon ang mga kuha ug wa pa gid giayo ang iyang pukot.
Birada guys, birada. <laughs> Testing kita panagat. Maaram pa.
Siguro nagbira.
Ha?
Malas na nagbira.
Hingaw. Oh, panitan. <laughs> Guys, unang huli, panitan.
Di nila ibalik. Ah, sige, kalan-kanan man. Eh,
Eh. Guys, oh. Oh. Ah.
Ito pa sa, no, sa baba.
Isda man. Ano?
Ayun na.
Tara!
<laughs> Nakapahabol pa.
Pahabol ng sulawitan. Uy man di ay.
<laughs> Mo oh, hindi nakakagaan yan sa ano, katawan pag may huli.
Oh, ha?
<laughs>
<laughs>
Wala.
Hara
<laughs>
udlatan nga gamay og mata. Adi salmon netes.
Salmon pa, nilis pa.
Rote na.
Yun.
Oh. Ah. Ano pa man oh.
Yun pa.
Ha. Oh. Rote. Tabalos, tabalos. <laughs> Adi la guys pang-upat na luta.
Yun.
Sa. Ay, nakawara kapoy. <laughs> Pag may kuha. Pag wara, balik ang kapoy. <laughs>
Garang. May unod.
Garang gayon.
Tanggal na. May naikuan.
Yan ini.
Di. Bahin la kita. Imo ang sa lawod, amo ang sa higad. <laughs>
Bawi next time. Ah. Taghoy.
Bale, may sura na.
So, na, yay. Ay, tapos na kami. Pahigad na kami guys. Tapos na birasan pito kaluta. Panamon ka po do. Og diring dapita guys. Siyempre ato nang putason ang atong mga nakuha na isda, no. So dara, so magtinabag ngay ra gid na guys.
Marami.
Para dali mahuman.
Kaso maliliit.
So inana ra na diha guys ang pagpanaan guys.
Sawa na ka sa pagod.
Alright. Sa mga wala pa ka-subscribe guys, no? Subscribe na mo.
Libre yung sura pero
Sulit. Sulit po tayo.
Ah, mao ra ning kuha namo guys kay sulog-sulog.